Hello, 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 hello na naman sa inyo mga guys. Ah, ngayon, ipapakita ko lang sa inyo kung anong epekto ng aloe vera sa mukha ko guys. Tingnan nyo guys, oh. In just four days ko pa lang yung ginamit guys. Tingnan nyo naman guys, nawala na yung mga itim-itim ko sa mukha. Nawala na yung mga pimples ko sa mukha guys. Tingnan nyo guys, trusted and proven na to sa mukha ko guys. O, tingnan nyo, tingnan nyo guys. Dahil lang yan sa aloe vera guys. Kasi dati yung mukha ko guys, ginamitan ko ng uh, matapang na toner. Kaya kinuskos ko yung toner sa mukha ko na, na malat-malat siya, no, uh, nawala yung mga mga uh, dark skin ko sa mukha, nawala din yung mga pimples ko. Pero nung nagpainit ako guys, umitim yung mukha ko dito, hanggang dito, hanggang dito, hanggang dito, dito. Parang nasunog na yung mukha ko, parang zombie na yung mukha ko guys, na hindi mo maintindihan. Grabe na yung uh, galit ng asawa ko sa akin kasi kahit ano na lang daw gamitin ko sa mukha ko guys. Ang dami kong binili na cream na pangkuskus din ang yung iba para mawala yung uh, itim-itim sa mukha ko guys, pero hindi rin natanggal. Kaya yung naisip ko na ikuskos yung aloe vera na iniinom ko guys. Pagkatapos kong inumin, merong natira na konti. Yun nga sa vlog ko na isa, uh, kinuha ko yung natira na aloe vera. Yan, kinuskus-kus-kus ko sa mukha ko. In just four days ko pa lang tong ginamit guys. Tingnan nyo naman, effective kaayo sa mukha ko yung aloe vera. Kaya kayo guys, itry nyo rin gamitin yung aloe vera sa mukha ninyo. Kasi uh, proven and tested na to sa akin guys. Anti-aging din to kasi merong vitamin D, vitamin E. Uh, nakakatanggal din to ng uh, uric acid ninyo, uh, ulcer. Marami itong benefits ang makukuha sa aloe vera guys. Kaya itry nyo yung aloe vera na ito guys. Try nyo sa mukha nyo at saka hair nyo at pwede nyo ring inumin. Yan lang yung muna yung tips ko sa inyo guys. Uh, kung may comment kayo, paki-comment na lang sa baba para mabasa ko yung mga tanong ninyo. Paki-subscribe na rin sa YouTube channel ni Big Boy. Pakipindot lang yung bell guys at paki-follow na rin. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.